Kagawad!
Uh, from the studio owner.
Lem Ismael Films lang, malakas.
Tawagin mo lahat, tawagin mo na lahat.
Tawagin na, tawagin na lahat.
Tawagin mo na lahat para isang picture tayo.
Laki! Grabe, Boss Lem!
Oy, kasing laki nito, per!
Wow, taper! Grabe, laki! Laki!
Dito kayo, dito kayo sa likod ko. Oh, picture na, picture!
Picture na, picture!
Oy, ang laki na!
Oy, picture!
Grabe!
Oy, oy, ang laki! Nakabullseye, nakabullseye kami.
Wow! Okay, tara na, tara na!
Eh, boss, pa-picture ako, boss.
Ayoko!
Kunin mo, video mo, video mo!
Pa-picture ako!
Oh, dali na, dali. Dito sa likod ko, sa likod!
Oy, sama ko! Opo!
Kayo, yan.
Jem!
Huwag niyo harangan, huwag niyo harangan. Next, tara next!
Gunting, perang.
Men!
Ilatag! Ilatag!
Men!
Gunting, gunting.
Patay na, Boss Lem!
Puto ka na?
Puto ka na ngayon! Katakot! Ah! Minor talaga.
Mga bata kayo, putang ina ng mga twenty-five yan.
Okay na? Per, tabi, per!
Eto, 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 eto.
Per, per, ikot ka nga pa ganon. Kasing laki mo yan, per eh.
Dahan-dahan ah.
Apat na jester na kahiga. Walang pinaglatag.
Men, walang gunting, men.
Ang laki na mukha nito, per. Oh, joke lang.
Yeah, Happy New Year, Kuya Rap! Yeah! Wasakan na ng Lazaro! Oy!
Nakaputok to si J. Randy.
Grabe laki.
Boy, wag, boy. Bye, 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 bye.
Laki.
Ilatag!
Ilatag!
Ilatag! Ilatag!
Diwata!
Whistle bomb.
Tulungan niyo ako, dahan-dahan. Dahan-dahan.
Ilatag!
Tangina, ang hirap.
Ano yan, Kuya Lem?
Pagkahatak mo,
Wag, wag, wag! Hindi tatanggalin yan.
Babalatan, okay na yan.
Ala ka, ang yabang.
Good. Video mo lang, yan ang main natin, video.
Laki!
Video mo lang. Steady mo lang, huwag ka magul- magalaw.
Na! Ay, ay, gilid, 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 sir.
Okay.
Gilid mo yung ano. Ah, uy, tangina mo.
Pinaka-B G.
Tabi dyan! Putang ina!
Ito kasi mauna kasi yan.
Tabi dyan!
Inilawan na nga, oo.
Saglit, saglit, saglit.
Wait lang, wait lang.
Nag-aasip na nga lang. Pakita mo to, tanga. Wag yan.
Anong tawag dyan? Goodbye, Lazaro?
Goodbye yan!
Goodbye, Lazaro, yan.
Latag, latag. Ila, ila, ila.
Oh, moral support, moral support.
Ilaw, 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 ilaw.
Ay na, nabuhol.
Tingnan nyo, gago. Ayan na, nagkagulo-gulo na.
Wait, alalayan nyo. Alalayan nyo, alalayan nyo!
Pare, pa, dahan-dahan lang. Atakin nyo dito sa akin, yan.
Oh, hawakan mo dyan.
Oy, slow motion, slow motion!
Slow mo lang, slow mo lang.
Mabali ah, kayo mababali. Tangina, babaliin ko yung leg nyo.
Baliktad.
Na-high blood ako!
Okay na yan, okay na yan.
Grabe, ubos sila natin. Lapit ang buong video, my P L M. Grabe, abot pa hanggang isang hams.
Pakuha nyo ako ng ano doon. Pakuha nyo ako ng, li- ano, tawag dito, Lucy's.
Oh.
Ito, sa dulo ng, sa ilalim ng court.
Inikot na, inikot na ang buong Lazaro.
Tut, video mo, Tut.
Kalahati na.
Maayos ah.
Tut, video mo to tao.
Sige, men. Saan magagaling doon?
Hindi, doon. Tapos pag, pag ano, salubong na lang kayo na paputok.
Ay, noon meron.
Eh, putang ina mo.
Pwede na yun, pwede na yun.
Eh, bobo ka pala eh. Oy. Huwag niyo munang galawin. Huwag mo munang pagagalawan. Yeah, pwede ba? D J, I love you. Teme, Happy New Year. Gago, yung medyo, gago na wala. Tangina, di pa ako uminom. Di okay na yan, okay, Ching.
Wait lang, men.
Oh.
Saan ako? Saan ako?
Dito, dito ka. Tatakbo tayo dun.
Awit, awit. Awit! Yee! Pare, huwag kayo lumapit yan, pare. Pwede kayo paputokan ng mga...
Doon, ay, naka-ano lang yan.
Naka-rolling lang to.
Naputol, pare.
Sarap po, ang sarap po.
Ayan na!
Tangina, wala na Lazaro. Wala na Lazaro.